Mali. Hello!
Good evening.
<laughs>
Good evening, Aya.
Mag-live selling daw me. Bago pa bitaw ming abot, gikan sa Taoy Code.
Mago
Di nangaligo.
lang.
Gina na, kali na. Mag-open ta og gift nimo sa imong bunyag.
Ah, regalo, uy.
Ali, asa to una ikwa ay kanay katibi kay kuan.
Ninang Bian.
Ninang Bibian. Open na to. Besh!
Ninang Bian.
Excited to siya na mag-picture. Picturean na siya. Yang oh!
Oh, Ninang Bian.
Ali, dari, bi, dari ka, bi.
Oh.
Ato mga dari. Ana. Thank you, Jollibee.
Thank you, Ninang Bian. Oh, thank you, Ninang Bian.
Na. Dara, iyang dress. Wow, oh, wow na.
Ah, wow, uy.
Oh, nabi pa siya ni na.
Oh, ribbon-ribbon man. <laughs> Ribbon-ribbon man.
Pamain. <laughs> Salamat, Besh. Bibiana.
Thank you, Ninang Bian.
Sunod kay Ninong, sini? Sini? Ninong,
Ninong Ninyo.
ay, ninyo di ay Ninong ninyo.
Ninong Ninyo.
Thank you, Ninong ninyo.
Thank you, Ninong Ninyo.
<laughs>
Nabisi man si Ninong Ninyo. Man ka bisita sa Sibuli.
Uy, nak, oh, nice.
Uy. Uy.
Wow. Oh, huh?
Uy.
Kasya ni na.
Ah, love dream.
Wow.
Ah.
Wow. Thank you, Ninong ninyo.
Thank you, Ninong Ninyo. Ah.
Tapos, Ninong Rolly.
Ano Ninong Role.
Kay Agaw.
Pare Role, Ninong Role.
Nice. Ah, di na day Agaw. Di na day may Agaw. Ano na day may Pads na pa rin.
Pare.
Ay, wow.
Oh.
Wow, oh.
Oh. Thank you, Ninong Rolly.
Thank you. Tawa na.
Tama lang.
Oh, partner.
Tama lang. Oh.
Ano, nakapajama na.
Napajama, thank you, Ninong Rolly.
Thank you. Pinaspasa lang ni kay kapoy gikag biyahe. Ay, kisa ni?
Kisa na.
From Ninong.
From Ninong Ricarte. <laughs> Ninong Ricarte. Ulo!
Yeah.
Cute.
Oh, nice.
Thank you, Gaw.
Ninang Ricarti.
Ay, napa, oy, napay sandal.
Lah, napay kuan.
Sandal siguro na eh.
Napay kuan no? iPhone. Ah, sandal jud ay.
Sandal siguro. Wow. Dabi?
Oh, yeah. Yeah, Ninang Ricarti.
Kasya gyapon ni sa iya pag magdako na siya.
Oh. Yan Ninang Ricarti.
Dana. Suota dana. Nalipay mo siya sa paypay ni Jollibee eh.
Pay niya sige.
Thank you, Jollibee. Sa Jollibee, bida ang saya. Ah! Party pa ka sa Jollibee na. Wow!
Tama na, tama na.
Kasya siya, kasya. Thank you, Gaw.
Kasya, kasya. Thank you, Ninang Ricarti.
Isa viewers.
Abi ko iPhone.
Isa viewers. See. At ko viewers. Thank you, God. Thank you, thank you, thank you so much.
Oh. <laughs> Dagan na labunon ni Aya.
Nya, kani from Nina
Ninang Neri, isang
Neri, isang tita Ninang niya.
Tita Nang.
Thank you, Sang.
Titang Nang.
Thank you, Isang.
Daghan na po ko labunon, Tita Nang. <laughs>
Ano siya gift mo? Tao mo, tao. Mana, mana.
Na?
Daghan maglabo nun. <laughs>
Wow.
Ala, kani mga nipad, kanang magkuan ko siya.
Wala.
Aron ang kuan niya ba, ang tuhod niya kay dili na masaman.
Oh, nana ko ano.
Kinsa hatag?
Si Isang.
Ah.
Thank you, Ninang Sang.
Ay! Wow! Medyas, oh!
Oh, socks, oh, pang ano.
Pila ka buok? Tulo ka pares.
Ah,
Wow!
Hindi na kayo.
pang Bagyo.
Agi kinsa hatag ani?
Salamat! Si Vivian.
Dito eh.
Cute kay no?
Gwapo na kay sa daghan di na magkatong mga singer cute kayo kayo.
<laughs>
Ah, daghanag ko ay, regalo oy.
Thank you!
Nalinga.
Oh.
Nalinga.
Wala siya ang iya. Kaning paypay ni Jollibee jud iya ha.
Thank you, Mang Ninang.
Ah, kinsa day?
Ninang
Iya gyapon ka Vivian.
Sang.
Kana kay kaninyo.
Okay ra eh.
Oh.
Ah.
Nya kana kay ila Jackie, ila Ramos. Partner na. Next kay kaning kay
Daghan na po daw labon.
<laughs>
kani kay ka Ate Elma May. Wala siya name but I know si kinsa naghatag sa Ate Elma May.
Oh, Titang
Uy!
Ate, mami. Uy! Uy!
Sanite.
Uy!
Ay,
Ay!
Kalag, wapo eh.
ka-cute. Naghanag sa nina na sa mong bibi, oy.
Nana labunon iyaya, oy!
<laughs> Naghanag labunan si Mama lang. Oh, cute mo.
Cute ka eh.
Nana labunon ni bata na mo, oy!
<laughs>
Ah. Oh.
Last ni ka Jollibee.
Kato, kato. Unsa to day?
Kumana. Ay, napa di ay. Kay Karikarte ni.
Cute eh.
Oh, kana imo na.
Wala.
Kani kay Kapaknin. O kay Clark.
Ninang Paknin og Ninong Clark.
Kay Pads Clark. Ninang Paknin gani.
Thank you, Ninang Ninong. Dagan na kay kulabunon.
Wow!
Uy, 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 pajama na pud.
Eh, pajama na pud.
Nindot kayo eh.
Ay. <laughs>
Hala, cute oh!
Oh.
Oh.
Pastel color sa iyang motif sa iyang birthday pohon. Sa pictorial.
Mm.
No? Nak oh! Wa siya pakialam jud.
Oh. <laughs>
Sunod kani kay
Ninong Tiboy og Ninang Maymay. Thank you, Ninang og Ninong.
thank you, Padi ug Mari. Ay, ano na?
Amping kanunay sa kuan biyahe.
Sinalagpot ni sa sila. Uy, duha ka buok.
Uy. Uy.
Okay.
Murag pang ano ni, pag muda ko si Aya.
Ah. <laughs>
Okay kayo eh. Di na magsigig palit.
Ay, cute mo oh.
Oh, kana. Oh, di ba?
Thank you, Mari and Paddy.
Thank you, Ninang Ninong.
Ninang, Ninong, thank you.
Wapo kayo eh.
Daga na kay kulabunon.
Kana, kana.
<laughs>
Kani ka pa ay kay Roxette.
Uy! Kay Ninang Kakay?
Kaninang Kakay. Ah.
Uy.
Roxette. Mads. <laughs> Katawa na.
Ate, oy! <laughs>
Thank you, Kay, sa regalo. Bisa pala kakato. Saan sa nato? May your baptism be the beginning of a life filled with faith, love, and joy as the water washes over you, guiding you every
Di na kang kuan? Pami?
Kang Kakay din na day.
step of your journey.
Thank you, Ninang Kakay.
You are truly a blessing to all who know you.
Daga na kay di kulabunon ba? <laughs>
Ninang Roxette from Aya Josefina. Oh, thank you. Wow, nasa medyas.
Sabi?
Oh, ay, Jollibee na po diha, Jollibee.
Ay, ka-cute. Ayaw sana si Jollibee. Lasa na regalo ni Jollibee.
Oh, dara da to Jollibee, oh, dara da, dara, dara da ya. Dara da Jollibee lang.
Ato niya i-keep ning card sa imong ninang.
Oh. Eh.
Tapok na rin mga sinina.
Bagana nila bunon na ya, oy.
Uy, murag natay butangan na siya sa nina ron. Bye!
Ay, kinsa na?
Ah.
<laughs> Kakay.
No? Ake.
Hag ni Aya og magsamal niya mison. Human na magnig samal gahapon kay sayang wala ko ni naabrihan. Ay napay headband oh.
Ah.
Nagsamal na mi kagahapon. Uban nimong nanay. Wala na mo ni nagamit.
Kapon.
Sunod na lang pod.
Kaganina may kauli.
Pag walang gaming uli no, nangaligo gani mi.
Manila. Ala, Ninang Pamili, Pami.
Madi! Mads Pamela!
<laughs>
Sayang pa, wala na mo nagamit. Nagsamal mi gahapon.
Ah, gamit yung guys sama no. Sidla na na si Nina ba oh.
Bago lang ming abot.
Nindot oh. Ah, diya na to ipamutang ron.
Ipamuta sa namo niya mong magipang-open na regalo. Salamat ani kaayo ha. Ah, di ba? Na may butanganan.
Ah, on. Labunon.
Agay! Pamiral buhok.
<laughs>
Aron di ma.
Ah, thank you. Kani. Dami? Hello, sunod na pud daw. O, dara.
Ah.
Pamain. Ay, wala na. <laughs>
Ah. Isa na.
Ay, kinsa na?
Ah, Mads!
Pami.
Uy!
Kapamila. <laughs>
Kang Ninang Pami.
Ay, Pam.
<laughs> Thank you. Ah.
Pagkagan ako buhok ko eh. Wa pa ko kasudlay pamba.
Ah.
Bago rami na humaligo. So, asa pa yung mga message, oy. Sweet Aya Josefina, on the sacred day of your christening, may heaven smile upon you and surround you with grace. We pray that your heart always knows the comfort of Christ and the warmth of His endless love. Ninang Pamela. Pamela.
Tarungan nag-English eh, dahil kay na.
Pamela. Lay maya ni.
Na, tarungan ni nagbasa diha.
Ah. Mads, hangak kayo basahon nimo hang letter, Mads.
Di mo na mo sa Ate Inday, oy.
At atong taguan. Wow, apoy medyas, oh. Thank you.
Thank you, Ninang Pami. Dagan na labunon na aya, jud.
Okay lang.
Kuan. Ay, napa siya yung headband, oh.
Ah, pamilya oh.
Wow. Headband. Wow. And then, uy!
Uy.
Bagaa sa wipes, uy!
Kuha, oy. Good for one month.
Thank you.
<laughs>
Pinawala ako ang video na rin.
Okay ra kaayo nga.
Thank you, Pam. And then, sunod, uy, nay Dove.
Uy, naidabo.
Di ko sure kung mahiyang si Aya anang baby Dove.
Oh.
Suggestion lang sa mama sa akong inong gusto. Food, Pami. I-try na to. Iniguman sa iyang sabon. Kani next. Dove. Oh, baby Dove. Mahal ba yan ni? Thank you, Pam.
Sayang, ano, misis.
Thank you, Pamela.
Ah, daga na. Oh, tanaw dyan sa buno. Tanaw sa si ko.
Thank you.
Ano na?
Ayun na. Kay bugat na.
Ayaw, bukat ka na. Nagkadaw ka na. Kana na mo.
Thank you, Pam.
Tara, Jollibee. Ay, mo Jollibee.
Sunod is kani. From Ninang Mary and Martina.
Ninang Mary. Thank you, Ninang Mary.
Thank you, Madi, Maring.
Ninang Mary.
Yabo. Uy, Shein, kids.
Uy, Shin.
Wow. Oh.
Oh, naman ano.
Oh, oh, imo na na, oh.
<laughs> Hala,
Wow. Hala, daghana ba daan ni Mary Ann, oy?
isang sako na diyang labuno niya. <laughs> Taglo ba?
Oy, na siya leggings.
Taglo laba.
Wow.
Taglo labay, mamala.
Thank you. <laughs>
<laughs> Uy, tago mo nga, tago nga.
Uy, murag sexy hani, oy.
Ah,
Cute. Pangsama ni Aya puhon. Napa.
No. Oh, oh, no.
Uy, cute, oh.
No. Oh, Jollibee. Oh, oh, oh,
Oh. Partner ani.
Okay kaayo eh.
<laughs> Sobrang bikin ka.
Kana.
Kini wala ko nakabalo kakinsa ni. Anonymous.
Ang ano, si Susan na kay Kuan.
Pina ko kay Stephen Paul ba ni? Ipok imo ni Ipok.
Siguro. <laughs>
Padi imo ni.
Ya siguro na kay naman kanang
Gani. Stephen Paul. Imo ni chat daw.
Isa.
Uy, cute. Oh?
Kanang masira.
Si Albert, yung Albert, napa si Albert ba ito, no?
Wow. Wala ko ba gani?
Oh, ano, busy mangut.
Cute, oh.
Napay ko, ano.
Napay ipit. Wa may maipit. <laughs>
<laughs>
Wow, thank you.
Okay. Thank you, Ninong ug Ninang.
Wala din ako na anak din ni oh.
Isa man eh.
Kamary ana, Mary oh.
Uy, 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 patay. Ko na mi.
Hoy.
Ko sabi, ko sabi. Sabi.
Nasa ka?
Dali, dali. Nanggigil man. Nanggigil man ka.
Kani katito ni Atito Bunbun.
Uy, Tito Bunbun.
Wala lagi balot.
Nakuha, oy, nanapugaw. Wa butiti.
Wow!
<laughs>
Naa siya unlan.
Na butiti. Ya. Oh. Ano yung kumot-kumot to, no?
Ah?
No, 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 no.
Ah.
Oh, ah, butiti, oh.
Nanapod pag oh.
Wala. Ah.
Isa lang ba? Asni, ay si Richard oh.
<laughs>
Ay, thank you.
Eh. Uy.
Wait, nag-live si Paya. Ay, nag-watch si Paya. Wow, dara oh.
Oh.
Dara oh.
Ulo. Nana po na. <laughs> Ah, ni.
Hipo.
Oh. Lang. Aya. Oh.
Ay, bunbun no.
Yaw, Tito Bunbun oy.
Lapis na.
Pusan sa nato ni oy.
Utang nila.
Oh, lang, oh, lang, oh. Oy, aya. Hilo, aya. Naga nakalabunon? Ha?
Wala na.
Naga nakalabunon?
Full storage naman imo ha.
Naga nakalabunon?
Last kay ka Jollibee.
Napaiso?
Wala na oy, mana.
Wala na eh. Wala na eh.
Kani ano man ni kato maning loot box ni Jollibee.
Ah.
Nagkatong kung cash.
Sa sulod ani.
Uy!
Ay, dara.
Yeah.
Cash si kuha na pating at tennis. Dara. Coloring mo dahil ni. Ah,
Dili man na, di man na. Sa kuan man na gi katong i.
loot bags gani na ako lang kung gi-show kung unsa sa kuan magpabook sa Jollibee mao din nilang loot bags.
<laughs>
<laughs> Lapis sa coloring.
Lista. Listahan.
Ara, ang regalo ni Jollibee kay Aya.
Ara.
I-open na tong regalo ni Jollibee kay Aya.
Lango, kaya, oh.
Ah, let's open pila katuning mga toys na kuan mo.
Ah, lapis na.
Ana.
Ready made.
Lapis na siguro.
Tugo, katugo na niya, nagsukso na.
Ay, nato yan.
Oh, mao jud di ay nakapalit ba ako aning isa?
Daghan lagi.
Daghan gani kay toys man kaayo regalo man. Nakapalit ako ani. <laughs> Pwede alis dan. Wala nga nakag isa na.
Kompleto.
Di ano oh.
Ara, diri ang regalo ni Jollibee. Kinsa ni man?
Hmm.
Di ba na sino si
Dara, ang regalo ni Jollibee. O sa cash din.
Oh, sa taas kay. Thank you, Ninong Richard og si Ninong Aljon Dudong Castaños og si Ninong Mani Undo.
Si Manny. Barundo.
<laughs>
Thank you sa cash.
Thank you sa class.
Bisan ko ah. May akong cellphone day.
Ano pa yung mga pahabol? <laughs>
Cellphone.
Sa dyan, sa pa magpahabol, willing pa daw si Ayaw mo dawat. <laughs>
Sa pagpahabol, kaming pa man. Kaming pa lang. Ah, nanakabutiti oh. <laughs> Si Muliday, si Butiti.
Thank you everyone.
<laughs> Thank you, Ninang ug Ninong.
Mga tulog na mi kay kapoy mig biyahe.
Sa ulitin.
Thank you.
Yeah, thank you. Thank you.
Thank you sa gift.
Thank you. Thank you mga ninang ninong.
Salamat sa gift ug sa cash. Aray.
Sa mga gift ug cash. Thank you.
Thank you so much.